Morning, good afternoon, good evening to all of you guys, ayan, sa buong mundo. First of all, I would like to thank uh, to our God, uh, our Savior, uh, to give me another uh, another year of my life. Ayan, thank you very much. Thank you very much po, Papa God. And uh, all to all my relatives, thank you very much. My face, uh, my Facebook friends, uh, my uh, YouTuber, uh, fellow YouTubers, thank you very much uh, who took time uh, to greet me uh, on my special day. Thank you very much to all of you guys. I appreciate it from the bottom of my heart. Thank you, thank you, thank you. Ayan, uh, siyempre, nakakataba ng puso. Ayan, maraming maraming salamat talaga. Walang sawang pasasalamat. Kahit na walang handa, masayang masaya po ako dahil nandyan po kayo palagi sa akin. Binabati nyo ako, hindi nyo ako nakakalimutan. Yun po ay malaking bagay na po, lalo na po sa akin. Yan, nagkakaedad na po, singkwenta y dos na po ang inyong lingkod. Ayan. Maraming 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 salamat. Siyempre yung mga kapwa ko YouTuber, yan. Kahit na yung mga content natin, lalo na po yung sa akin, hindi naman po masyadong kagandahan yung mga content ko. Hindi po kayo nagsasawang manood sa aking mga content, sa aking mga video. Kaya yun po eh, malaking pasasalamat na po yun. Siyempre, hindi naman na natin maabot yung ganitong edad kung hindi po kay Papa Jesus, ayan, kay Papa God, ayan. Siyempre, kailangan meron din disiplina sa sarili. Uh, yung po mga bawal dyan, uh, hindi dapat kainin, yung mga sobra, ayan, iwas-iwas na po yan. Ayan. O, di po ba? Uh, nakakataba ng puso, paulit-ulit. <sighs> Ayan, nagiging emotional na naman ako. Eh, bagamat, uh, eh, ka nga, eh, my life is uh, struggling now. Very difficult uh, last year until now, talagang napakahirap po. Kaya kailangan talagang kumayod ng mabuti para sa pamilya. Ayan. Siyempre, basta unang-una, pag meron kang kailangan, ikonsulta mo muna sa ating Panginoon. Yun lang po pinaka-the best dyan. Wala po talaga sandigan kung hindi po siya. Wala pong imposible sa kanya.
Tutulungan po niya tayo. Ayan po, maraming maraming salamat po. Ayan, uh, sa lahat sa lahat. Siyempre, inuulit ko kay Papa God. Ayan, maraming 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 salamat sa panibagong panibagong buhay na naidagdag na naman sa akin. Ayan, hanggang dito na lang po yung aking munting video. Maraming maraming salamat po. Once again, thank you very much to all of you guys who took time on my special day to greet me. Thank you, thank you very much. God bless us all. Uh, bye-bye guys. Uh, uh, thank you very much once again. Uh, good day and keep safe everyone. God bless to all. Babu.